Eh, bawal daw naman ang gagawa.
Solo mga kasweldo. So dito tayo sa Sabino Padilla. So sa ano pong violation ni sir?
Wala lisensya. Meron. O R C R permit.
So may driver's license daw si sir. So
Wala siyang O R C R sa permit sir.
walang O R C R tsaka permit si sir. So yun po yung yun po ang violation.
Kami hinihintay daw siyang ano dito eh, service.
So impoundable po ang penalty kapag wala pong yun.
O R C R wala kang dala. Sige ko na lang kita. Okay, ito na lang. Ano na lang O R C R na ba? Hindi. Kailangan may O R C R ka.
So wala pong dalang O R C R si sir. So ito po, may tinutulak si kuya.
Diretso lang.
Sir, anong violation sir?
Ah, obstruction to, sir.
Obstruction sir. Obstruction. So impound po siya, wala pong driver, so obstruction. Impoundable po yun. So dito tayo sa Sabino Padilla corner, Yuchengco.
Kaya pa rin mo na.
Opo, eh, patakbo mo ito, di ba tawag ko kayo? Hinuli kasi anak ko, di ba po? Operation po kami, eh. Operation po tayo. Ah. Education po. Education po, hinanapan po kayo ng driver's license po. Wala po kayo ipapakita. Subject impounding po tayo. So, isa na po ha, trabaho lang po tayo. Tama muna tayo, sir, ha?
Sir, ano pong violation ni sir?
Ah, wala pong driver's license.
So ayan mga kaseldo.
Nakakulong pa.
So wala pong driver's license si sir and colorum. So impoundable po ang penalty.
Ano yung R C R mo?
Impoundable po siya. So yun talaga. Kailangan po talaga natin, bago tayo lumabas ng kalsada is kompleto po ang ating dokumento para hindi po tayo maabala. Ganun po talaga. Uy! Tatakbo, huli ka ngayon. So tumakbo si sir. Mas mapapabigat pa ngayon ang violation mo.
Stop, stop, stop.
So ayan. Sinubukan ni sir na tumakbo. So nahuli pa rin siya.
So, huwag po tayong tatakbo pag tayo po na-apprehend. So, may impound po ang kanyang tricycle. So, yun po, uh, sumunod po tayo sa enforcers, huwag po tayong tatakbo. Kasi baka makadisgrasya po tayo. Imbes na maliit lang yung penalty tutubusin, eh, mas lalo madagdagan dahil sa pagtakbo natin. Alam naman po natin bago tayo magkaroon ng lisensya na kapag pinaro tayo ng enforcer is dapat sumunod po tayo. Hindi po yung tatakbo. So yun po, mai-impound ang kanyang tricycle. So hindi ko lang po alam kung madadagdagan ang kanyang violation. So sinubukan niyang tumakbo, pero nahuli pa rin.
Ten four, okay lang, okay.
Ay sir, kasama to? So itong tatlo, kasama to. Wala yung mga drivers. So anong violation nito, sir?
Mga kolorum po, sir, mga wala naman yung iba rehistro.
Ah, mga kolorum. Okay.
Ah, uh, kadalasan walang driver's license.
Okay. So impoundable po talaga ang violation nun. Impoundable ang violation na yon. So, for verification.
Tuloy mo, tuloy mo, palahin mo lahat, palahin mo.
So, for verification si sir.
Okay, sir, sir, dito muna, dito, dito. Dito ka. Di ba mother mo? Dalawa lang yung dalawa. Tama mo na yun. Tama mo na yun. Yan nilalaki at tent ng simbahan. Simbahan pala yun.
So, service daw po ito ng simbahan. So, ayan.
Sir,
So, dapat po nakapasok po dapat po sa loob ng simbahan para hindi tayo nakaka-obstruct.
dapat sa loob yan, wala sa labas. Tama muna natin.
So, para hindi po tayo nakaka-obstruct, dapat nasa loob po siya. Para,
Sa loob po yan, sa loob sama niyo muna. Alam sa niya yung service ng bahay niya.
Demolition tayo may kasi dyan eh.
Lawak-lawak na nga niya, parkingan, no?
Demolition kasi dyan, hindi pwede mapasok.
Lawak-lawak sa parkingan, no?
Demolition kasi siya, demolition po yan. Baka mabagsakan.
Demolish yan, sir. Parking na yan.
Iba siya, binabago. Kaya nga po, hindi naman nila ipasok doon dito eh.
Babagulin po yan. Ano pa rin, iba.
Pinakisama niyo muna yan.
So, yun po, isasama daw po sa hila kasi magiging unfair po tayo sa iba pag hindi siya sinama. Kasi yung mga nakaparada po dito kanya is sinama. Regardless po kung saan po siya kasi naka-obstruct po siya dito sa kalye.
Wala ko eh. Pwede tayo kasi.
Tama ka muna, ha? Tama muna. Hindi talaga yun.
Wala nga, wala, wala nga.
Ang puputulin namin yan.
Hindi. Hindi, hindi ko nga pigilan yan. Ito, pigilan ko kayo, makakasuwagin pa ako. <laughs> Kaya nga po, wala nga, wala nga eh.
Yun! O, pwede na daw, ano yun?
So, ayan po, i ano na siya.
Pwede na dito, okay na.
Ikakat na siya kasi hindi makita ang susi.
Wala lang po doon.
Hindi, dito lang. Tapos, yung tatay.
Cut na siya.
Wala, pasensya na, ha? Medyo tayo. Para mo. Kunin mo yung ito dito kayo. Wala, wala man yan. Ano po nangyari? Kasi mga pere-pere, ano ito?
May bolt cutter na siya, yung kuliglig. Sinasabi sa simbahan daw po ang service to ng simbahan. So dapat po is nakapasok siya dun sa loob ng simbahan para hindi po siya naka-obstruct dito sa labas. So yun, sasama na po siya sa may hila.
Eto mga kasweldo, na para po ito dahil walang permit. Eh, alam naman natin na uh, impoundable ang walang permit. Yun nga po lagi ang ating paalala na dapat kung nasa kalsada tayo, eh, dapat kumpleto ang ating dokumento. May driver's license, may O R C R at kaukulang permit para hindi tayo maabala sa ating paggala or pagbiyahe. Ito mga kasweldo, upon checking sa ating upon checking ng ating enforcer, mga tropang enforcer, uh, na na-check po na ang driver or ang uh, tricycle na ito ay wala pong kaukulang permit. So alam na po natin kung ano mangyayari pag walang permit. So impound po siya, impoundable po siya. So ganun talaga mangyayari. Paulit-ulit po natin yung sinasabi na dapat kumpleto ang ating dokumento pag tayo lalabas ng kalsada para hindi tayo magkaroon ng aberya. Ganun talaga mga kasweldo. Naiintindihan po natin na, na lahat po tayo ay naghahanap buhay. Ang ginagawa rin po ng enforcers, ginagawa na rin po kanyang trabaho. Kaya dapat ano lang, patas lang. So ang, ang dapat gawin natin is kumpleto po talaga tayo ng requirements or documents or permits bago tayo lumabas ng kalsada para hindi tayo maabala, hindi magkaroon ng aberya, hindi tayo magkaroon ng violation, hindi tayo magkaroon ng penalty. At para tuloy-tuloy ang ating hanap buhay nang walang naaabala.
So ito may napara ulit for verification. Bine-verify kung kompleto or kulang. So kung kompleto naman, goods naman yan. So goods naman siya, goods. Kaya okay. Go. Another one, so may napara dito for verification. So I think kompleto naman siya.